Ito yung bagong labas ni Honda. Honda A D B three fifty mga boss. Ito yung bagong N MAX version three. Ganda oh. Parang masarap din gumamit ng N MAX eh. Ito yung bago version three. T F T na to eh. Magkano yung ganito? sixty-nine hundred lang sir. sixty-nine thousand. sixty-nine thousand. one two five no?
one ten, sir.
Ah, one ten. Ayan si Missus Sana makakuha siya ng jacket.
Kaya talaga yung video ng uh, jacket. Maraming salamat, bossing. Pangalan, madam? Amy.
Amy.
Amy. Ano, ka, ano po nga gusto niyo man manalunan? Jacket?
Motor san.
Motor? O, doon po kayo sa kabila, meron po doon, ha?
May parapol ho ata doon sa labas nito.
<laughs> Motor ng tubig meron doon.
Ah.
Tingnan natin kung ano meron kay Miss Amy. Jacket ba? Towel? Tingnan natin.
Jacket, jacket, jacket.
Jacket, jacket, towel, towel.
Jacket. Lakot towel.
Okay lang. Better luck next time, ate. Pwede po tayo pumila mamaya.
Oo.
Alright.
Sige. Pangalan, Mami? Len.
Towel yan ah, hindi yan ano.
Sige. Miss Len? Taga saan si
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, April four. Nandito tayo ngayon sa S M X Convention Center. Dito sa Pasay. May event ngayon, Makina Moto Show twenty twenty-five. Silipin natin ang mga iba't ibang klaseng motor na meron dito.
Dalawa.
one fifty ang isa. Makina.
Dalawa po.
Ang dami ng tao. Mag-aalauna pa lang. Dito tayo sa Suzuki. Wala naman ata silang bagong ano eh, scooter. Ito maganda. Hayabusa. Ito yung presyo niya.
one million two hundred thirty-five thousand. Hayabusa. K T M R C three ninety. Ganda rin, no? Matte orange. Ito naman Duke three ninety. Naked. Ganda ng suspension nyo. Nasa gilid. Ngayon ko lang nakita tong brand na to, Hero. Silipin natin yung mga motor nila. Ganda rin, no? Orange. Magkano yung ganito?
sixty-nine hundred lang, sir.
sixty-nine thousand. sixty-nine thousand. one two five, no?
one ten, sir.
Ah, one ten.
Opo. Ito, sa tatlo na yan, tatlong brand, ay tatlong model. Ito, sir, kaganda nito, ano, naka-Bluetooth connectivity, uh, digital na rin siya.
Ah, may Bluetooth na.
Tap. Oh, meron na, sir. Tapos may charging port na rin yan dito, sir.
Ito, may charging port.
Sa ilalim. May cornering bending light ito, sir. Kusang umiilaw ito dito. Once na lumiko ka, yung nakabend ka, ito, kusang umiilaw yan.
Ganda, no?
Meron na lang ano, idling switch to, sir. Kung tawagin nito, I three S. Kunyari, naka-stoplight ka, tapos huminto ka, three seconds, mamamatay.
Ah, para,
Tapos i-under mo lang, pwede ka na mag-start. Under lang, under na.
para tipid sa gasolina.
Sir, tapos malaki rin ang compartment nito, sir.
Ito ba, parang kasya isang helmet dito, ah.
Meron na rin siyang ilaw. May ilaw na rin siya para sa compartment. Tapos ang kagandahan, sir, ang fuel cap niya is hindi siya bakal. Hard plastic siya, kaya hindi siya kakalawangin.
Ilang liters to?
Uh, ang liters nito is twelve pa? twelve? eleven to twelve, no? five point two pala. five point two liters ang laman.
five point two liters.
Yes, sir.
Ngayon ko lang nakita tong brand na to, ah.
Hero, sir. Uh, way back nineteen eighty-four, sir, ano, uh, Honda Hero ito. Tapos twenty fourteen, nag-separate na sila ng ano. Yes, sir. Thanks, ma'am.
Hmm.
Actually, nung grand opening namin sa Masbate, may, may mga pumuntang ano din, mga Indiano eh. Kasi kilala si Hero doon sa India.
Sa India.
Kumbaga dito sa atin, si Jollibee kilala. Parang ganun eh, pagdating doon, sa, sa atin dito, uh, kilala nila si Hero.
Ang sabi pa nga, may nakausap ako rin na Indiano, sabi niya uh, ng mga Bombay, kung tawagin sa atin Bombay. Ano daw, uh, tawag dito? Tinanong ko kasi si Badja, di ba?
Badya, oh.
India rin yon.
Bajaj.
Mas kilala pa daw si Hero kaysa kay kay Bajaj. Kasi actually sir, si Hero is ano to, isa sa pinakamala uh, maraming mag-manufacture ng two-wheeler sa buong mundo.
Dalawang kulay available, no?
Apat sir, apat.
Ah, apat. May blue, red, saka black.
Blue, white, red, orange. By this year, lalabas yung one two five ng Zoom. This year.
Maglalabas sila ng one two five. Ito kasi one ten.
Yes, sir. Susunod sir, yung one sixty. Sa parts, walang problema sa parts. Kasi three S din kami. Nandun yun. Uh, sales, service, tsaka spare parts.
Ready for adventure? Xpulse two hundred four V.
Oo.
Kompleto po.
Born for the toughest terrains.
Ay, ang ganda rin. Ang laki, oh.
May passing light na rin to, sir.
May passing light pa.
Ayan.
Ito, to, passing light. Pagka mag-overtake kayo. Dito, hawig ni Avenis dito, no? Napakita natin yung ibang kulay. Ito yung black, oh. Maganda yung black, eh. Ayun sa mga nagbabalak bumili ng scooter. Ito, sixty-nine thousand lang. Meron ka ng scooter. Parehong size naman yung mags sa likod. Size twelve ata to. Oo, size twelve nga. one hundred by eighty twelve yung likod. Ayan. Ito pa yung ibang kulay, oh. Red. Tapos ito yung blue.
Ah, uh, eh, sa top sa lahat po ng gustong magkaroon ng motor, uh, Hero Man o multi-brand, uh, meron po kaming page sa Top Speed one, Top Speed one sa Facebook, at meron kaming branches din sa Masbate. Tatlo doon, Masbate City, Kawayan, Placer, at meron din dito sa N C R, Commonwealth, Caloocan, Camarin, at San Jose del Monte, Tungko. Uh, follow na lang po ninyo yung page namin, Top Speed one, at yung Hero. Maraming salamat.
Thank you, thank you. Dito may mga disc brake, mags, suspension. Yan. Less twenty percent.
Meron din silang grip oh. Caliper. Ito yung bagong N MAX version three. Ganda oh. Parang masarap din gumamit ng N MAX eh. Ito yung bago version three. T F T na to eh. T F T display. Malakas daw ilaw na to eh. Na pag-isipan natin to. Ganda rin ng taillight niya oh. Ito yung bagong labas ni Honda. Honda A D B three fifty mga boss. three hundred thirty c c. Magkano kaya ito? Ganda na ito mga boss oh. A D B three fifty. Sayang hindi pa ginawang four hundred c c no. Para pwede sa expressway. Tinanong ko yung presyo, mamaya pa daw i-announce. Ang ganda rin, malaki no. Mas malaki ito sa N MAX siyempre. three hundred c c eh. Ganda oh. Showa yung ano niya, suspension. Meron ding matte, matte black. Ito glossy red.
Para ma-inform kita sa ano, sa sa price, and then sa paano maging
Showa din yung rear suspension. Ang laki ng exhaust niya oh. Ganda. Ito yung matte black.
Laki, no? Ay, ito rin yata, bago rin yata to. Ito mga boss, bago rin to. Oh. Honda Hornet one thousand c c. Naked bike ni Honda. Ganda oh. Picture mo din ako dito. Picture mo din ako dito. Kaya lang bawal upuan eh. Ito yung top of the line ni Honda. Honda Goldwing. Alam ko nasa two million to eh. Bagong kulay ata to. Ewan ko lang. Laki no. Ito pa pala isang bagong motor ni Honda. Rebel one thousand one hundred. Ayan. Ganda oh. Ayan oh. Bali, tatlong motor ang nilabas ni Honda, ano? Itong Rebel, pati yung Hornet, tsaka A D B three fifty. Marami siyang nilabas. Pero parang mas trip ko yung mga maliliit talaga na ano, scooter. Tulad nito,
Check one, two.
S one two five. Parang relax na relax ka talaga eh, oh. Vespa. Ayan si Missus Sana makakuha siya ng jacket.
Talaga yung video ng uh, jacket. Maraming salamat, bossing. Pangalan, madam? Amy.
Amy.
Amy. Anong apelyido mo? Birthday? Amy birthday. <laughs> Dito po tayo, Miss Amy. Sa gitna po tayo. Miss Amy.
Ano kaya? A, B, C, D, E, F, G.
<laughs> May problema pala dito. Amy. Ano po nga gusto niyo manalunan? Jacket?
Motor sana.
Motor? O, doon po kayo sa kabila, meron po doon, ha?
May parapol ho ata doon sa labas nito.
<laughs> Motor ng tubig meron doon. Tingnan natin kung ano meron kay Miss Amy. Jacket ba? Towel? Tingnan natin.
Jacket, jacket, jacket.
Jacket, jacket, towel, towel.
Jacket. Naku, towel.
Okay lang. Better luck next time, ate. Pwede po tayo pumila mamaya.
Oo.
Alright.
Sige. Pangalan, Mami? Len.
Towel yan ah, hindi yan ano.
Sige. Miss Len? Taga saan si Miss Len?
Ah, Motor Star.
Bacolod.
Bacolod.
Kala ko jacket na eh.
Uy, masarap ang inasal dyan.
Sayang, kala ko jacket.
Oo.
<laughs>
Sige.
Hindi, ang sunod dun, sticker na.
Tingnan natin anong meron para kay Miss Len today.
Kaya nga, okay na yan. Maganda naman, oh, makapal.
Jacket ang gusto mo?
Pwede pa daw sumali mamaya, sumali.
Tingnan natin. Manampalataya.
Eurogrip. T-shirt, t-shirt, t-shirt.
Oh, ang swerte ka naman.
T-shirt.
Wait lang po. Ay, ubos na po pala yung t-shirt.
<laughs> Pwedeng cash na lang.
<laughs>
Ay! <laughs> May t-shirt po kami. Madami po. <laughs> Walang pa, sir. Ikaw, sir! Baka t-shirt din yan. O, minsan na lang namin ibibigay.
T-shirt, t-shirt. T-shirt. Sakto.
Ay, couple shirt!
<laughs>
Sinasabi ko sa inyo, may couple shirt na sila.
Yan yung suotin natin ako.
Dalawa po. Pag ano po ha, sinuot niyo po kami ha? Share namin yan.
Oo.
Ayan, ma'am. Tapos, picture po kayo. Hi, vlog!
Thank you. Thank you, thank you.
<laughs> Diba? Picture po tayo. Alright! Okay ka na, sir?
Saan tayo?
Go!
Kaya nakakuha kami ng t-shirt. Sana kasya. May size ba?
Large. Parehong large.
Large tsaka. Kaya mo na, pambahay, pantulog.
Pambahay. Gusto ko pambahay white.
Sakto no, pareho tayong t-shirt.
Couple shirt daw namin.
Kaya kaya.
Thank you!
Testing natin tong gear oil ni Mobil, no? seventy lang. one twenty milliliters.
Mobile.
Tatlong red or tatlong blue lang.
Right. Red and blue.
Ah, kahit ah, kailangan tatlo, mama.
Ah.
Hindi pwedeng maghalo sila. Tatlong red, tatlong blue ang bumagsak.
Red.
Ayan, isa pa.
Last two, last two.
Sayang. Rumble natin, rumble.
Last one, last one. Yun, wala talaga.
Ay, malas.
Pirelli. Ganito yung gulong ko eh. Angel Scoot Scooter. Oh. Ganito. Kaya Venice. Ito, Lambretta oh. Ganda oh. Italian scooter. Lambretta. Ito pa oh. Mukhang mas bagong labas to ah. Lapad no? Magkano yung ganito?
four hundred eighty thousand.
four eighty.
Alam ko yan po yung top of the line eh.
Ah, top of the line.
C C po yan.
three fifty c c.
May libreng picture dito sa Ducati. Magpa-follow lang kayo sa page nila. Ayan o.
Ang ganda, malinaw. Kasi yung sa ibang ganito medyo malabo.
Ganda. Solid. Bilis lang, no?
Pang display.
Oo, di ba?
Uwian na.
Anong oras na?
five twenty.
five twenty. Pauwi na rin kami. Ito nabili ko, dalawang helmet. Buy one take one. two eight lang.
Mura lang. Buy one take one, tsaka maganda siya. Di siya mukhang mumurahin.
Okay, pauwi na rin kami mga boss. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video.
Pwede pa kayo pumunta hanggang Sunday pa.
Oo nga pala, sa mga nagbabalak pumunta dito, no? Hanggang Sunday pa to, April six.
Sunday.
Tama ba?
Three days.
six, no?
Oh.
Oo, four nga pala ngayon.
five, six. Hanggang Sunday.
Pagod na ako.
Okay, bye-bye.
<laughs>